Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 19 ng Oktubre 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:18 ng umaga. Araw po ngayon ng Sunday, Linggo. At nais ko po mag-vlog. Itutuloy ko lang po yung tinalakay ko kahapon kasi hindi ko natapos. Ay nililimit ko lang po ang time ko eh. Ang gusto kong time ay 20 to 30 minutes lang. Pero kung hanggang maaari ay hanggang kwan lang, 20 minutes. Kasi alam ko <laughs> naman na mahirap panoorin dyan sa Pilipinas na tuloy-tuloy kung yung load lang ang ginagamit mo. Opo. Ngayon, yung may mga internet connection talaga sa bahay, pwede na manood ng 30 minutes o longer. Katulad dito sa amin, sa Amerika, eh, basta may internet connection ka, unlimited po yan sa computer. Ngayon, ang topic ko po kahapon ay yung SALN. At yun nga, hindi ko natapos kahapon, ay ipagpapatuloy ko ngayon. Actually, may magandang topic ngayon eh. Nung pagbukas ko po ng internet ko sa YouTube, ay ang dami ng tumatalakay kay Joel Villanueva. Ayan po. Maalala ko nga pala ay October yung anniversary nila eh. Umaatin ako dyan dati eh. October, usually last Sunday of October, ganun. Tinataon nila sa Sunday. Ay, yun nga, napansin ko ay, na yung salita niya ay <laughs> hindi maganda eh, ni Joel Villanueva. At doon po iyan sa Luneta, doon sa Quirino Grandstand. Palagi doon eh, kung umaatin nga ako, doon ako <laughs> umaatin eh, ng anniversary dati. Opo. At noon, nung umaatin ako noon, ay, kuwan eh, kulang-kulang 1 milyon. Opo, kulang-kulang ang umaatin dyan. Aywan ko lang ngayon, ano, kasi hindi ko pa naman ni-research kung ilan ang umatin dyan. Pero palagay ko bumaba na ang number. Opo.
Pinagtatanggol ko po yan. Yan si Eddie Villanueva. Maalala ko nga eh, mga 15 years ago eh, nakipagdebate ako dito eh. Dito sa Amerika sa isang pastor. Pilipino pastor din, pero napag-usapan namin yan. Natalo siya noon si Joel Villanueva sa pagka-presidente. Pero incline ako sa kanya noon. Noon po yun ha, noon. Kasi nga, ang sabi ko sa inyo, pati yung CIBAC party list niya, kinakampanya ko yan dati. Pero nung sinabi sa akin ng pastor, kasi hindi niya ako matalo eh. <laughs> Hindi po niya ako matalo eh. Kung may mamumuno man kako sa Pilipinas ngayon, ang gusto ko, yung may alam sa aral ng Diyos o sa salita ng Diyos. Yun ang sinabi ko. Mas iboboto ko kako yan kasi mas may tiwala ako dyan. Pero nung sinabi niya sa akin, ay kasi nga, pastor po ito eh. O ay sabi niya, naglilingkod na sa kanya eh sa pinakamataas na pangalan. O, ay oo nga naman, ay parating sinasabi yan eh, ni Eddie Villanueva eh, na kung sino ang pinakamataas na pangalan eh, di ba? Parating niyang sinasabi yan eh. Pati nga ito si Quiboloy eh, ang pangalan ni Quiboloy, yung the name above every name ata eh, o the name above all name. Yung pangalan na inilagay ni Quiboloy sa kanyang sekta, hindi ba? O sa kanyang relihiyon. Jesus Christ, o the name above all name. Ngayon, parati po binabanggit yan ni Eddie Villanueva, hindi ba? Tayo ay naglilingkod kanya sa pinakamataas na pangalan, di ba? Ngayon, nablangko po ako eh. Nung tinanong ako nung pastor, dito sa Amerika po ha, dito sa Amerika, dyan sa Milpitas, California. Dumayo ako kasi kaeskwela ko siya eh, na naging pastor eh. Dumayo ako dyan, ay napag-usapan nga namin yan. O, naglilingkod na siya sa pinakamataas na pangalan. Ay bakit bababa pa siya? Sabi niya sa akin eh, nung pastor, bakit pinakamataas na yung pinaglilingkuran niya pala, bakit kakandidato pa sa kanya ng presidente? Oh, yun eh. Nablangko niya ako doon ah. At ngayon naman, okay, ganyan din eh. Sila ay naglilingkod sa pinakamataas na pangalan. Ay bakit magkukongressman pa siya? <laughs> Hindi ba? Oo nga naman, hindi ba? At saka ito si Joel Villanueva, minimix niya. O, yan po ang tatalakayin ko bukas. Pero balikan po natin itong SALN, ano? Actually, kaya gusto kong balikan ito, hindi ko natapos yung tinatalakay ko na nung unang taon na upo ni Duterte o pangalawang taon ay ina-advocate niya na walang korupsyon eh. Opo. At ito nga, itong SALN, yan ang ginamit nila kasi yung SALN ni Sereno, ni Chief Justice Sereno, nawawala 15 years ago. Nawawala yung SALN nung siya ay nagturo sa UP. Bakit nawawala? Sabi nila. O, kunyari, nagpunta sila dun sa, yung ang sinasabi ko sa inyo eh, pwede namang kunin yan sa personal department ng UP o ganun sa amin dun sa State College and University na pinagturuan ko, doon mo pwede pong kunin yan. Naka-file yan. Aside from your, kung gusto mong i-xerox yan, kung ano man yung sinusubmit mo, ay pwede mo namang i-personal file yan eh. O ngayon, ay hinahanap daw nila doon sa UP. Doon sa personal department ng UP, wala daw silang makita. Cannot be located. O, yun ang sabi ng abogado ni Duterte. Ayan nga si Kwan, sila Soljin noon, si Calida, hindi ba? Hinahanap nila. Ay, nung hindi nila makita, ay yun na nga, i-impeach nila kasi nga hindi daw sumusunod sa batas. Yun ang sabi nila. Okay. Ngayon ay may explanation po dyan eh. Si Sereno ay, okay, sabihin natin na siya ay galing ng public service sa gobyerno, hindi ba? Kaya dapat mayroon siya. Ngayon ay kung may mag-apply ng galing sa private sector, wala ah. Hindi naman nagsusubmit ang private sector ng SALN eh. Ang require lang na mag-submit ay mga public officials. Ngayon, noong ay simple kung minsan hindi mo na mai-produce eh. Hindi mo na mai-produce o kaya ay talagang hindi siya nag-file. Marami pong reason dyan eh kung bakit hindi ka mag-file eh. Kung aalis ka na, hindi ka na mag-file eh. Hindi ba? O kung nag-part-time ka na lang, hindi ka na mag-file kasi hindi ka regular employee ng gobyerno. Ganun po yan ang nangyayari dyan. Pero ang reason dyan, ayaw mo na talaga.
Nakakita ka na ng magandang trabaho, ay hindi mo na ibibigay yung SALN mo kasi next year aalis ka na eh. Yan po ang mga reason dyan. Alam ko yan kasi naranasan ko yan eh. Ayaw namin mag-submit. Una, kasi wala naman kaming property. Oh, nahihiya kami na ang ilalagay lang namin ay tricycle, hindi ba? Tricycle lang, bulok pa. Oh, ay ayaw namin mag-submit noon. Pero sabi ng personnel department, maawa naman kayo sa amin, sabi nila. Maawa kayo sa amin, nire-require po yan, sabi nila. Mag-submit naman kayo, kahit wala kayong ilalagay na property dyan. Adi nag-submit kami, pero ayaw namin kasi nga nahihiya kami eh. Wala naman kaming property eh. Oh, tricycle lang, hindi ba? Ganun lang po yan. Ngayon, ay, pero yun ang ginamit nila para tanggalin si Sereno. Ngayon, una, noong pinapasubmit nga yung mga candidates, halimbawa 15 sila na candidates for Supreme Court Justice, hindi ba? O, 15 sila. Ay yung iba nasa private sector. Adi wala na yun. Ngayon, sila ito na galing sa government sector, mayroon sila. Pero pumayag na yung screening committee. Remember ha, may screening committee po kasi dyan eh. Oh, yung nag-i-screen sa kanila, pumayag na nababaan na natin ang requirement. Gawin na lang natin 7 years, yung the last 7 years. Yun na lang ang isubmit nila. Kasi nga yung iba, hindi makasubmit siguro. Hindi natin alam kung nagtrabaho siya ng abroad o kaya ay gusto na niyang umalis doon sa gobyerno. Kaya hindi na siya magsusubmit eh. Ngayon, kung hahanapin nila, ay walang maisubmit yun. Yan po ang sinasabi ko. Pero binaliwala din nila yung desisyon ng screening committee. Binaliwala nila kasi nagdesisyon ang screening committee, o sige, pwede hanggang na lang kwan. Halimbawa, ang requirement nila ay 10 years noon, ginawa nilang 7 years. Yung last 7 years mo na nasa gobyerno ka, isubmit mo yung SALN mo. Ganon. Dinesisyonan yan. Alam ko yan. Kaya lumusot yan si Sereno. Pero nung lumusot, hinahanapan pa nila yung 15 years ago. Mga kalukuhan talaga eh. At gawa yan ni Calida. Opo. Ay, aywan ko, si Calida ata ngayon, Alzheimer na. Wala nang kwan, hindi na nakakaintindi. O, yun po ang ginawa nila dyan. Ngayon, Ang irony pa yan o mga hypocrisy, noong natanggal na nila si Sereno, natanggal na nila, hindi ba? Pero hindi po na-impeach yun. Hindi. Tinanggal siya ng mga kasamahan niya. Hindi ba? Si Teresita Castro, ano ba yun? Castro ata yun eh. Oh, yun ang talagang promotor dyan kasi siya pala ang pumalit. Oh, si Teresita Carpio. Ah, hindi, Castro. Oh, ay naging Chief Justice din siya. Pero nga, ang irony dyan, ang sinasabi ni na Duterte, kailangan mag-submit ng SALN. Kailangan ay sumunod tayo sa batas. Oh, yun ang sinabi nila. Pero after a while, nung dumadami na ang korupsyon ni Duterte, nung hinahanapan naman siya ng SALN, ayun na nga, anong ginawa nila? Hindi na pwedeng silipin ang SALN. Ayan po ang irony o kaipokrituhan na pagbabayaran nila yan kasi nga niluloko na nila eh. Ang tao ay walang magawa ang tao, ay ang tao po ay dudulog sa Diyos. Ganun po yan. Dudulog ang tao na umiiyak. Kasi walang magawa eh. Oh. Noong una, sabi nila, magsubmit ng SALN. O ay ito si Sereno, hindi nagsubmit ito 15 years ago. Tinanggal nila. Nung natanggal nila, sila ngayon ayaw nang magpakita ng SALN. Ayan po ang nangyari dyan. At yun nga, yung pagkatanggal ni Chief Justice Sereno, hindi po na-impeach yan. O hindi, kasi nga, may desisyon na yung screening committee eh. Igagalang yun ah. Na okay, hindi na natin kunin yung SALN nila 7 years ago. Hindi na natin kunin yan. O, nagdesisyon na po eh. Bakit hindi igagalang ni Calida? At ipipilit ni Calida na kuwaranto. Kinuwaranto niya yung kwan eh, yung SALN eh. O, kailangan i-produce mo yan. Dahil kung wala ka niyan, lumabag ka. Ay oo nga, lumabag siya doon sa reglamento. Pero dinesisyonan naman ng screening committee eh. Binabaan nila ang bar. O, they lower the bar. Yun po ang nabasa ko noon patungkol dyan sa SALN requirements. O, pero naandyan na tayo. Nung nahalata nila siguro na hindi nila kayang i-impeach, ayun na, hindi ba? O, gumawa na ng mga sari-saring mga isyo at nadala na rin ang mga tao na parang nalito nila ang tao. Paano, ang sinusulat ko po doon sa comment section, Doon sa Philippine Daily Inquirer, ang sinusulat ko doon ay paano ka kung ang nagreklamo, siya na rin ang magiging judge. Ang nagreklamo po ay yung mga kasamahan niya. Hindi kami ginagalang. Ganun ang reklamo nila eh. O, hindi sila binabati siguro. Ay bata yan, sabi nila, ay kami matanda na rito. Parang nasa pawang kami ng puder. Yun ang reklamo nila eh. Pero ang reklamo nila, walang galang daw. Ay paano? Yun ang reason nila. <laughs> Hindi ba? O. Ay ang sabi ko naman doon, sila ang nagreklamo kasi pumunta po sila sa kwan eh, sa kongreso eh. Nagsasalita sila ng kung ano-ano eh. Sinabi nila ang reklamo nila eh, ang mga complaint nila. O. Pero, bandang huli, sila na rin ang nag-judge. Sila ang nagtanggal eh. Sila po ang nagtanggal. At dinaan naman nila doon sa yung ethics committee rin eh. Palagay ko eh, na nag-meeting-meeting sila, kunyari, at dinesisyonan nila dahil walang ethics, pwede siyang, pero dapat hindi tanggal eh. Para sa akin po ha, hindi mo dapat tanggalin ang kasamahan mo. Pwede mong suspindihin at dapat yan mga 15 days lang. Ganun yan. O extension ng 15 days, ganun yan. Up to 3 times. O, ganun po yan. Ay, yun, ay tinanggal nila eh. O, sila ang nagreklamo. Saan ka kako nakakita na si Pedro at saka si Juan may reklamo sa isa't isa, tapos ang magdidesisyon ay si Pedro? <laughs> Hindi ba? Mali eh, hindi ba? Wala sa saligang batas o wala sa hulog. Wala sa tamang, wala sa wisyo. Hindi ba? Si Pedro may reklamo kay Juan. O, ay bakit ang magdesisyon ay <laughs> ng penalty ay si Pedro? Hindi ba? Mali eh. Dapat may isang tagapamagitan, yung neutral, hindi ba? Yung nga sana, yung impeachment o yung mga senador. O, i-impeach nyo. Kung uubra, adi i-impeach nila. Pero nahalata nila, hindi kasi kwan eh, hindi kasi not reasonable. Not reasonable yung nawawala yung SALN. Una-una nga ay pinaburan na ng kwan eh, nung screening committee eh. O na okay, dahil wala makapag-submit o kulang-kulang ang isusubmit at yung iba na nasa private sector hindi naman nagsusubmit, Hindi ba? Hindi maisusubmit eh, kasi wala silang SALN eh. Halimbawa, nagtrabaho siya sa San Miguel Beer, hindi ba? Yun ang trabaho niya, o. Mag-a-apply siya ngayon ng Chief Justice. O, paano wala siyang SALN? Kasi San Miguel Beer siya nagtrabaho eh. O sa Meralco, hindi ba? Ganun po yan. Ngayon, kaya nga, niloloko lang nila ang tao patungkol dyan sa SALN, hindi ba? Ngayon, ito na ngayon ang Bible verse na isi-share ko po sa inyo, ano? Galatians 5:26, let us not become conceited, hindi ba? O, provoking and envying one another. Ayan po, ano? Nahagip dito ang envy, hindi ba? At saka yung conceited o deceit o deceitful. O, let us not become deceitful. Ayan po ang nakasulat, hindi ba? Ay deceit po yung ginawa nila, hindi ba? Kunyari, labanan natin ang korupsyon. Whip of corruption nga lang daw eh. O, whip of corruption, tinignan ko, parang balita lang na corruption, tatanggalin na dapat. Yun ang advocacy ni Duterte noon. Pero bandang huli, ako hindi ako naniniwala doon eh. Hindi ako naniniwala doon. At nung nga bandang huli, ay ayun na nga, bilyon-bilyon ang inuutang natin, trilyon ang inuutang natin para lang isustini. Ha? Para lang paboran yung mga corruption nila. At iyan na nga, isa na yung Pharmally. At ito na nga, mas malalaki itong corruption sa flood control. Ay napakaganda po ng corruption dyan eh, hindi ba? Oh, napakaganda po eh. Oh, kung noon ang corruption ay nasa highway, kasi yung highway dito sa amin po eh, mayroong highway dito eh, yung Capas Road eh, tinutubuan na lang ng kwan eh, talahib eh. Oh, taon-taon yan. Kunyari may nagsisiminto pero tinutubuan ng talahib. Oh, nakukubra nila siguro. Ayun nga, mga ghost project. Yan ang gusto nila eh. Ay, pero ngayon, mas maganda ang flood control project. Dahil nga, pag na-wash out na, wala na silang pakialam eh. Oh, na-wash out sir eh. Oh. Ay, pero ngayon, ay hindi pa tapos. Ayun, wala silang maipakita. Oh. Ayan po, kaya naiipit sila ngayon, ano? Ngayon, Proverbs 16:18, pride goes before destruction and a haughty spirit before the fall. Totoo po ito. Tignan niyo po ang nangyari ngayon kay Duterte. Tanungin ko po kayo, nakabilanggo ba siya o hindi? Ay nakabilanggo po eh, hindi ba? Ayan po ano, pride goes before destruction. Bago siya i-distract ng Panginoon, Bago siya parusahan yan, ilalagay muna yung pride sa kanya. Napakayabang, hindi ba? Oh, napakayabang. Ganon din si Quiboloy, hindi ba? Napakayabang, pinasara niya ang ABS-CBN. Oh, may pinsan nga ako dun eh. Oh, na ngayon na, ay wala na, ay <laughs> yung nagta-tricycle dyan eh. Oh, ay ngayon wala nang kita, sabi niya. Wala na eh. Oh, tricycle boy dyan. Oh, ngayon ko lang nalaman nung nag-usap kami. May tricycle pa rin ako kanya pero wala na, wala nang kita, sabi niya. Oh, dahil nga doon sa ipinasara ni Quiboloy, pati yung mga kantin, mga kwan dyan sa paligid. Oh, walang awa nga eh, hindi ba? Pride goes before destruction. Bago sila nakulong, nakakulong ba ngayon si Quiboloy? Opo. Pinasara ba niyang ABS-CBN? Ay dalawa nga sila ni Duterte, eh, pinasara eh. Yan nga, mga pride nila yan eh. Wala naman silang makukuha dyan, hindi ba? Pinasara lang nila because of the pride. Oh. Kasi nga eh, economic sabotage ka ang tawag ko dyan eh. Doon sa ginawa nila sa ABS-CBN, ganito po yan eh. Kung may malaking kumpanya na ang ekonomiya ay kuwan na doon, dumidepende na dyan, katulad ng Philippine Airlines, ganyan, o yung mga barko dyan, o yung mga supplier ng Napocor, malalaking kumpanya po yan eh. Kung pinahinto mo yan, ay ano bang yayari, hindi ba? Economic sabotage. Oh. At ang lahat po ng tao gusto maraming trabaho sa bansa niya, pati mga politiko, hindi ba? Yung mga investor, hinihikayat nila, ay bakit ito pinasara niya? Ay ang equipment niyan ay sophisticated na. Ay yung equipment ni Quiboloy ay pupugak-pugak, hindi ba? Mahihina na, wala pa. Kung ikumpara sa equipment ng ABS-CBN, bakit pinasara nila? Economic sabotage po yan. Kaya totoo eh, pride goes before destruction. And a haughty spirit, kung ano-ano na lang ang iniisip nila. Ganun lang yan. Pinasara nila. Ay pero, nakabilanggo naman sila ngayon. Ayan po ano, Micah 6 verse 8. He has shown you Ang Panginoon po ito, ano, pinakita na ng Panginoon ano ang dapat, ano, He has shown you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to act justly. Ayan po, hindi ba? Justly. Kailangan, pag maggagawa ka ng isang bagay, kailangan justified. Hindi ba? Tama yung ginagawa nila na dapat magsubmit ng SALN. Oh. At yun ang ginawa nila nung una, hindi ba? O si Sereno, tanggalin yan kasi nga hindi nagsubmit ng SALN eh. Pero bakit nung bandang huli, ito si Kwan, si Ombudsman Samuel Martires, sabi niya, hindi na kailangan yan. Hindi na pwedeng ipakita yan kung walang consent ng may-ari. Ayan po eh, hindi ba? Adi, hindi na justified yan. Hindi ba? Niloloko na lang nila ang tao. Tanungin ko po kayo ngayon, ano ang masasabi ni Kwan dyan? Ni Boying Remulla? O, ipakita, sabi niya. Ni Boying Remulla. Kasi yun ang nakalagay sa saligang batas po eh. O, to love mercy and to walk humbly with your God. Ayan po ang pinapagawa sa atin. To act justly. Kailangan lahat ng gawa natin, tignan natin kung justified ba yan. Oh, the judgment of the Lord is right and they are righteous altogether. Yun ang dapat nating gawin. Oo, kailangan yung judgment natin, kahit na sinong titingin dyan, ay righteous altogether. Hindi ba? Ay hindi eh. Oo, ayan po. Kaya nga ganyan. Ako, ang panalangin ko po ay parusahan. Opo, hindi po masama yan. Hindi po masama. Kasi nga wala na tayong magagawa eh. Hawak nila lahat eh. Mabuti nga ngayon at si Bongbong na ay kumalas sa kanila, hindi ba? Pero hindi po kasalanan ni Bongbong yan. Walang kasalanan si Bongbong dyan. Kasalanan nila yan kasi nga ang unang nagsalita ng tambaluslos, si Kwan, dyan nag-umpisa po eh. Dyan sila nag-away-away na eh, hindi ba? O, hanggang ngayon, tuloy-tuloy na hanggang sa umabot na na gusto niyang kitilin ang buhay. Hindi ba? Ay wala nang balikan yan kung ganon. Gusto niyang kitilin ang buhay in a public kwan eh. Media, hindi ba? Sa media eh. Paano <laughs> yan, hindi ba? O, ang reason na lang dyan ay may tupak. Kaya niya sinabi yun. O, para at least ay hindi babaliwalain ng tao. Para baliwalain ng tao. Ang reason na lang ay wala sa sarili niyang pag-iisip. O, Parang ganun kay, sino ba yun, si Barzaga? Si Kiko Barzaga, hindi ba? Oh, i-overthrow daw niya ang Malacanang. Ay, naku, ang reason ko diyan, para exempted siya, na hindi siya i-demanda o hindi siya panagutin, sira ulo siya. Ganun lang yan. Pero, ay okay, ay kung ganun ang reason, ay okay lang naman eh, hindi ba? O, pero balik tayo ngayon dito sa SALN. Ano ang ginawa nila sa SALN, hindi ba? Pinagluloko lang nila ang mga tao. Di ba? Kunyari sila ay ayaw nila ang korupsyon, ayaw namin ang korupsyon, o mag-submit ng SALN, si Sereno hindi nag-submit ng SALN, o tapos tinanggal nila. Nung natanggal nila, ay ito na nga. Sila ngayon ang ayaw mag-submit ng SALN. Hanggang si Sara ayaw eh. Di ba? O ayan po, palagay ko marami na akong nasalita. Bukas naman ang tatalakayin ko itong yung kwan ni Joel Villanueva na nagsalita siya doon sa anniversary nga pala. O alam ko, anniversary ng Jesus is Lord. Opo. Yan po ang tatalakayin ko bukas. O sige po, at hanggang dito na lang po. Ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.